Magandang araw, mga kaamiga! Isa sa mga pinakamalaking hamon na hinaharap ng ating bansa ay ang kahirapan. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang ugat ng problemang ito, ang mga epekto nito sa lipunan, at ang posibleng solusyon upang mabawasan ang kahirapan. Tara't alamin natin kung paano natin ito maitutulak patungo sa pagbabago. Ano ang kahulugan ng kahirapan? Ang kahirapan ay tumutukoy sa kakulangan ng sapat na yaman, pagkain, edukasyon at oportunidad para sa isang tao o pamilya. Sa datos ng Philippine Statistics Authority o PSA, milyon-milyon pa rin ang nasa ilalim ng poverty line. Ngunit hindi lang ito tungkol sa kita. Kasama rito ang kakulangan sa access sa serbisyong panlipunan tulad ng edukasyon, kalusugan at maayos na tirahan. Mga sanhi ng kahirapan sa Pilipinas. Una, kakulangan sa edukasyon. Maraming Pilipino ang hindi nakakapagtapos dahil sa kawalan ng pondo. Ang kakulangan sa kaalaman ay nagiging hadlang sa mas magandang oportunidad sa trabaho. Pangalawa, korupsyon. Ang maling paggamit ng pondo ng gobyerno ay nagdudulot ng kakulangan sa programa para sa mga nangangailangan. Nawawala ng tiwala ang mga mamamayan sa sistema. Pangatlo, pagtaas ng bilihin. Mataas ang inflation rate na naging sanhi ng pagbagsak ng halaga ng pera. Maraming pamilya ang hindi kayang sabayan ang mabilis na pagtaas ng presyo ng pangunahing bilihin. Pang-apat, kawalan ng trabaho. Hindi sapat ang trabaho para sa lahat, lalo na sa mga nasa probinsya. Underemployment o mga trabahong mababa ang sahod ang karaniwang problema. Panglima, paglobo ng populasyon. Habang dumadami ang tao, lalong lumalaki ang pangangailangan sa yaman ng bansa. Mga epekto ng kahirapan. Gutom at malnutrisyon. Apektado ang kalusugan ng mga bata dahil sa kakulangan sa pagkain. Krimen. Ang kahirapan ay nagtutulak sa ilan na gumawa ng ilegal na gawain. Kakulangan sa serbisyo. Napupuno ang mga ospital at eskwelahan dahil sa dami ng nangangailangan ngunit limitado ang resources. Paglipat sa ibang bansa o brain drain. Maraming propesyonal ang umaalis ng Pilipinas upang makahanap ng mas magandang oportunidad sa ibang bansa. Mga posibleng solusyon sa kahirapan. Number 1, pagpapaunlad ng edukasyon. Libreng edukasyon mula elementarya hanggang kolehiyo. Scholarship programs para sa mga kabataan. Number 2, Paglikha ng trabaho. Suportahan ang mga maliliit na negosyo or MSME upang makapagbigay ng trabaho. Pagpapalakas ng agrikultura at manufacturing industry. Number 3, pagtutok sa rural development. Maglaan ng proyekto sa probinsya upang maiwasan ang urban migration. Pagkakaroon ng maayos na infrastruktura tulad ng kalsada at tubig. Number 4, paglaban sa korupsyon. Palakasin ang transparency sa gobyerno at parusahan ang mga tiwali. Hikayatin ang mamamayan na makilahok sa pagbabantay ng pondo ng bayan. Number 5, family planning programs. Edukasyon sa reproductive health upang makontrol ang paglobo ng populasyon. Number 6, sektor ng kalusugan. Dagdagan ang pondo para sa libre at maayos na serbisyong medikal. Papel ng bawat Pilipino. Hindi lamang gobyerno ang may responsibilidad. Lahat tayo ay may papel na ginagampanan. Magsimula sa sarili, matutong magtipid, pahalagahan ang edukasyon at maging aktibo sa mga programang panlipunan. Huwag mawalan ng pag-asa. Ang pagbabago ay posible kung tayo'y magtutulungan. Mga kaamiga, ang kahirapan sa Pilipinas ay isang malalim na suliranin, ngunit hindi ito walang solusyon. Ang susi ay ang sama-samang pagkilos mula sa pamahalaan, pribadong sektor at bawat mamamayan. Kung bawat isa sa atin ay mag-aambag ng maliit na pagbabago, tiyak na malaki ang ating mararating. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe sa Payong Amiga. Sabay-sabay nating abutin ang mas maunlad na Pilipinas.